Ito, maluwag na pala, oh, tie rod. Kailangan na daw palitan. Kasi gumagano na yung gulong. Oh. Yan, oh, kumakalog na.
Makakalog.
Oh, ito. Adi, ito lang yun. Ito lang ba yun, oh?
Hmm?
Ito.
Ito lang. Ang
Pero matanggal naman to, hindi kasali.
Oo, kaso ang magiging problema niyan pagka ano, mas okay kung paggagawa na ito may wheel alignment.
Wheel alignment.
Hmm.
Para
Para yung alignment ng gulong, hindi hindi magbabago, pantay pa din.
pantay-pantay pa rin. Hindi pantay-pantay yung kain.
Oo. Tapos pa ganyan, pa ano nyo na rin ito, pagkapal nyo na.
Ano to?
Stabilizer link po ito.
Ano yan? Bakit ikaw naman ah, ano?
Sobrang lambot na rin.
Lambot na rin siya.
Hmm. Ito sa kabila rin. Yan.
Lambot na rin yan.
Hmm.
Laki-laki pala to. Ano, yung, yung tie rod, yung tie rod dito. Yung tie rod din yan.
Ito, tie rod. Okay pa. Medyo malambot pa.
Okay pa yan.
Medyo malambot na pero.
Malambot na rin.
Hmm. Mas okay, palitan nyo na rin.
Pero, oo, kasi malambot na eh. two thousand nineteen ba ito?
No, malambot.
Hindi pa ako nagpalit.
Hmm.
Ngayon lang.
Oo. Parang na-change oil ko na rin to dati eh.
Ito.
Hmm.
Tie rod. Ay, dalaw, dalawang partner pala to.
Ano, i-note ko na lang sa inyo.
Ito yung malambot na. Oh, malambot na ito. Ito, kalog. Oh, kalog.